Kailan pa po ito?
Actually po, attorney, nangyari po yan. Nung umuwi po yung husband ko nung March last year po.
La twenty twenty-two.
twenty-two, opo.
Saan po siya galing?
Sa U S po.
Ah, U S.
Yes po.
Bakit? Ano siya? Ah, re- residente doon?
Actually, sir. Actually, green card pa lang po siya, sir.
Green card pa lang siya.
Opo.
Paano siya nakapunta doon?
Bali, pinetition po siya, sir, ng mother niya. Kasama niya po yung panganay ko pong anak na, which is kasama niya po doon ngayon.
Na-petition na rin.
Yes po.
Ikaw ba may petition din?
Actually, attorney, ah, for petition na po kami ng mga anak kong kasama ko ngayon dito, ng husband ko.
Oo. Gaano katagal na kayong kasal?
Ah, nagkinasal lang po kami, attorney, twenty nineteen, pero more than twenty-two years po kaming nagkasama.
Kayo nagsasama.
Opo.
May anak po sila, may anak po kayo.
Lima po.
Lima ang anak ninyo.
Opo.
Yung isa nakasama na sa Amerika.
Yes po yung panganay.
Yung apat may pending petition. Pati ikaw.
Yes po. Yes po.
Ano naman ang dahilan at umuwi siya rito?
Ang sabi niya po, attorney, gusto niya daw pong mag-unwind at mag-relax. Pero attorney,
Ah, ano ba ang trabaho niya doon?
act-, actually, attorney, wala siyang specific na trabaho doon. Parang seasonal pag sa Alaska.
Ah, sa Alaska siya.
Opo, attorney. Ngayon, that, that time, nasa Alaska po siya noon. Tapos, ah, wala pong nakakaalam na umuwi nga po ng Pinas. Nalaman na lang po namin, na-confirm na lang, na lang po namin. Nagpo-post po siya na nasa Pilipinas na po siya. Tapos,
Nung bumalik siya nung March twenty-two, hindi tumuloy sa inyo?
wala pong nakakaalam, attorney, hindi po ako ang tinuluyan.
Hindi, hindi
Ang sumundo po sa kanya, attorney, is yung babae.
babae. So yung video na yon nangyari dito sa Pilipinas.
Yes po. Yes po. Nung umuwi po yung asawa ko,
Saan kaya yon? Alam mo kung nasaan sila?
wala po akong idea, attorney, kung saan po sila naglungga.
Paano mo natanggap yon?
Actually, attorney, lahat ng ebidensya na yan, nakuha ko po yan. Ibinigay po sa akin nung anak ko nung umuwi po nung December lang po, nagbakasyon dito.
Yung anak mo na nasa Amerika, na umuwi noong December, at doon mo lang nalaman na nakauwi na pala yung asawa mo.
Yes po. Yes po. Hindi, hindi po. Alam ko na po na umuwi. Kaya lang yung mga evidences na ganun ka kasasakit, karami, yung videos, lahat po.
Mm. From March to December, anong ginawa mo? Dahil alam mo na, ah, hindi mo pa pala alam na umuwi, ano?
O, ano, late na po.
Kailan mo naalaman na umuwi na siya? From, nung,
Bali, ano, nagpunta po siya sa bahay namin once kasi ang sabi niya pa po nga nun, magpasalamat kayo, nakiusap sa akin yung anak mong panganay ni si Janine, napuntahan ko yung mga bata. Kung hindi, hindi ako pupunta sa bahay na to.
bakit gano'n na nangyari? Nung umalis ba siya, hindi na kayo nagkakasundo?
Actually, attorney, yun nga pong hindi ko maintindihan kasi December twenty twenty-one, ang gaganda pa po ng mga chat niya. Sabi niya, miss na miss ko na kayo. Gusto ko makarating na kayong lahat dito. Aayusin ko lahat.
Ganon.
Kaya hindi ko po matanggap. Sasabihin niya by January na ganito na nga po. Siya lang po ang nag-i-insist, attorney, na iniwan niya na daw ako, hiwalay na. Sabi ko, ha, paano? Bakit? Kakong ganun.
So, okay. Itong babae, alam mo ba kung paano sila nagkakilala?
Ang sabi niya lang po, attorney, that time ata, etong babae, is parang may problem din.
O?
Then parang nagkakomportan po silang dalawa.
Hmm. Sige, sige.
Tapos attorney, may mabanggit po ako, nung time na nalaman po ng asawa ko na lahat ng ebidensya pinoward po sa akin ng anak ko nung umuwi dito. Pagkabalik ng anak ko din, attorney, sinaktan niya po yung anak ko.
Ganun ba?
Opo.
Sige. Jan, oo, nandito po ngayon sa Wanted sa Radyo ang iyong asawa, si uh, Maria Lourdes Marinas.
Yes, sir. Good morning po.
Nasaan ka ba ngayon? Nandito ka pa sa Pilipinas?
Nasa Calif- nasa California po.
Ah, nakabalik ka na na Amerika. Nakabalik na siya na Amerika.
Opo.
Etong si Miss Jacqueline Uy, nasaan siya ngayon? Miss Jacqueline Uy?
Hindi ko po alam, sir. Hindi ko na hindi ko na po nakakausap yan, sir.
Your wish is my command yan. Di ba sabi mo kahit magreklamo ka na, kahit magpatulpo ka pa, wala akong pakialam. Di ba sinabi mo yan? Ngayon ginawa ko to para sa mga anak ko. Alam mo, attorney, nagkaroon pa po ako ng problema.
Ganito. Okay.
Yung isang anak ko nung isang araw lang po high school. Super naging affected. Napasugod po ko ng eskwelahan. Kasi po, yung anak ko po yung tulala. Napansin ng teacher. Ngayon sabing ganun, nagsumbong yung anak ko sa, yung pangalawa pong kasama ko ha, nagsumbong po sa ate niya na taga-Amerika.
Mm.
Sabi niya, ate, ilipat mo na ako ng eskwelahan. Bakit? Napagalitan daw siya ng teacher na pahiya. Bakit? Kasi ate, nakatulala ako. Bakit ka nakatulala? Ay, iniisip ko yung problema ni mami tsaka ni papa. Doon po, sobra po talaga akong nasasakyan. Masyado pong napakita na yung mga anak ko, attorney.
Ah, Jan, ano ano ba masasabi mo? May meron video rito na naghahalikan pa kayo nitong si Miss Jacqueline Uy?
No, sir, ah, ano yan eh. Actually, sir, ah, hindi ko naman itatanggi na ako talaga yung nasa video, right?
Mm.
So kasi, sir, ang video na po yan is matagal na po talaga yan, sir. Last year pa po yan eh. Alam naman po nila yung, alam naman po niya. Kaya ako po nasabi yung mga ganong bagay. Kasi po, lagi po kasi kami nagtatalo. Kasi ang sabi ko sa kanya, Kukunin ko naman, kasi actually, sir, nakapetisyon naman sila lahat eh. Kumbaga, may hinihintay lang akong kailangan bayaran. So siguro ginagawa niya ngayon yan para mapahiya na lang ako, sir eh. Kasi kung gagawin niya yan, kasi sabi ko nga sa kanya, sir, noong araw pa, kung magsasama tayo para sa mga bata, hindi na worth it eh. Kasi lagi na lang tayo nagtatalo eh. Gusto mo ba magsasama tayo dahil lagi na lang tayo nagtatalo? Pero kasi ngayon, sir, kasi naghahanap na lang siya siguro ng buta, sir.
Hindi ah.
Pero yung nangyari sa video, sir, hindi ko naman itatanggi na ako yan. Pero tapos na po yan, sir, na, matagal na po talaga yan. Kaya ako po nasabi yun kasi sabi ko sa kanya, pag dumating ka dito, kukunin ko kayo ng mga bata, wala namang problema, sir. Nakapetisyon naman sila eh. Naghahanap na lang siya ng butas talaga siguro, sir. Eh. Hindi ko po alam.
Naghahanap siya ng butas para...
Mapahiya siguro ako, sir, or what. Kasi matagal niya yung sinasabi. Kasi nga, sir, kaya ako nasabi yung ganun. Matagal na kami kasi nagpapat nagtatalo eh. Siguro sabi niya, gusto kita madeport, ipaglalaban ko yung mga anak ko. Sabi ko, ano pa ba yung gusto mong gawin ko? Kasi ginagawa ko naman yung part ko bilang tatay, kukunin ko naman kayo lahat. Ano pa ba yung, ano pa ba yung problema, China? Sabi ko sa kanyang ganun. Yung video na yan, sir, actually, pinakialaman ng anak ko yan dito sa Amerika, yung mga pictures, lahat.
Oh, sige. Oo.
Lahat yan, sir, pina- pinasok sa nanay niya.
Okay.
Actually, nagtalo pa kami ng anak ko niyan dito sa Amerika eh.
Nasaktan mo pa raw eh.
Napagsabihan pa nga siya ng pulis dito.
Ilan taon na ba yung bata?
nineteen po ngayon.
nineteen?
Uh, nineteen po yung anak ko dito sa Amerika, sir.
Nasaktan mo pa raw?
Ano, sir, actually, hindi ko naman siya nasaktan. Nabatukan ko lang naman siya, sir eh. Yung parang natulak mo lang yung ulo.
Buti hindi ka sinumbong sa pulis. Mahigpit po ang batas natin dyan pagdating sa ganyan.
Yes, sir. Tumawag po siya ng pulis. Sinabihan pa po siya ng pulis na dapat hindi mo pinakikialaman yung gamit ng tatay mo.
No, sir.
Ah.
Attorney, yung akin naman po ah.
Mm, sige.
Sa side ko naman po, yung sinasabi niya kasi privacy niya daw po yun. Unang-una, ang privacy para lamang niya sa mga taong may tinatago. Tsaka yung taong sinasabi niya is sarili niyang anak. Natural, nagmamalasakit yung bata. Tingnan niya kasi affecta-, affected siya, attorney. Biri mo, attorney, siya yung kasama before ng anak ko sa iisang bahay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano ngayon, attorney, humiwalay sa kanya. Bakit ka mo, attorney, kasi hindi lang kasi niya isang beses nasaktan yung anak ko. Last year, October twenty twenty-one, hindi ko alam, attorney, nalaman ko na lang na sinaktan niya rin yung anak ko nung umuwi dito. Nung nag-confess, opo, nung umuwi yung anak ko, nag-confess.
Dito. Sinaktan yung anak mo dito.
Hindi, dun pa rin po, attorney,
Paano, pa,
Doon pa rin.
sa, sa Amerika pa rin, attorney.
paano ko nasak... Kung nasaktan ko po yung anak ko, dapat matagal niya nang sinabi sa akin yun kung last year pa. Kasi natural sa, natural sa ama, yung napapagalitan yung anak. Siguro kung nasasaktan ko yung anak ko, yung batok lang saka yung salita lang.
No, alam mo dyan kung bakit? Attorney, pwede ko bang sagutin? Alam mo dyan kung bakit? Ganun ka kamahal ni Janine. Kahit sinasaktan mo yung bata, alam mo yan.
Na ewan ko sa'yo, China, kasi siguro, al- alam mo yung totoo, alam mo, attorney ako, nirerespeto ko po kayo, ha.
Oh, no.
Natural, karapatan, karapatan niya naman po yan. Ang sa akin kasi, tapos na po talaga yan, sir, eh.
No, attorney, eto pa, attorney, masakit.
Hindi ko po alam kung bakit gano'n.
Hindi.
Lahat ng mga remittances, attorney, ganito pa. Hindi lang isang beses ang isang babae ang pinadadala niya. Yung Jackie, last year, July, attorney, napadala niya yung babae worth thirty-eight, thirty-eight something.
thirty-eight thousand something.
U S dollars?
Samantala, peso na po, attorney.
Peso.
Samantalang kami ng mga anak ko, apat ang anak niya sa akin, attorney, na-compute ko, almost twenty-five thousand. Yung babae, attorney, napadala niya thirty-eight thousand a month.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By August, attorney, napadala niya almost sixty thousand a month. Para saan yun? Ang sabi niya, bayad niya daw sa lahat ng utang. Pero attorney, base dun sa mga ebidensya na meron ako, nakalagay doon, pay all your bills. Wala pa, walang, walang halaga sa akin ang pera. Ang importante, ikaw. Tama ba yun, attorney?
Sige. Ngayon, nandito ka na, no? Ano ang gusto mong mangyari ngayon?
Ayun nga po, kung ako po talaga, attorney, ma- masusunod, gusto ko talaga, attorney, panagutan niya yung ginawa niya kasi under siya ng marriage.
Oo.
Unang-una, walang grounds para ganunin niya ako. Unang-una, inaalagaan ko ang mga bata. Apat ang iniwan niya sa akin.
Mm-hmm.
Kung po pwedeng makal- makulong, attorney, makulong. Dahil sobra yung ginawa niya sa akin.
Alam mo, uh, sinabi mo, no, na merong mga pending petition yung mga bata. Tama ba yon dyan?
Which is, attorney, hindi niya naman po inaasikaso,
Yes, sir. Nakapetition po sila lahat.
Hindi niya inasikaso.
attorney. Hindi po, attorney.
Sige. Uh, ito, opinion ko dyan, ano, dahil gusto niya mag-file ng kaso, ano, kahit na anumang kaso yan dyan.
Opo. Opo.
Ako bilang abogado, hindi naman kita tinatakot dyan. Alam mo dyan, uh, naintindihan ko yan, ano, medyo mahigpit ang batas dyan sa Amerika. Pag nakasuhan ka, malaki ang posibilidad na ma-deport ka dyan.
Uh-huh. Sir, wala pong problema, sir. Haharapin ko po lahat yan.
O di ba, attorney, kung gaano katapang? Go talaga ako,
Sige.
Hindi, hindi, ganito naman kasi yung problema mo, China eh.
attorney.
Ang problema mo lang kasi, minsan mo nang sinabi sa akin, di ba? Sir, gusto, alam ko naman yung kasalanan ko, pero tapos na yan, sir eh. Alam ko naman yung batas dito sa Amerika, alam ko yung batas sa Pilipinas, sir.
Oo, teka muna dyan. Ibig sabihin nun, para mapabilis tayo, humihingi ka ng tawad at gusto mong gano'n na lang, patawarin ka ng asawa mo. Kaya mo ba siyang patawarin?
Hindi, attorney. Gusto ko, attorney, panagutan niya yung ginawa niya.
Humingi na,
Ayun, yun ang problema natin dyan.
yun na lang yung point niya, sir eh. Yun na lang yung point niya. Gusto na lang ako ma-deport. Gusto na lang niya gumante, sir, kaya niya ginagawa yan.
Tsaka, attorney, yung, yung,
Yun ang magiging ano talaga eh, yun ang magiging resulta dyan eh, yung ginagawa mo. Kung dito, pwede siguro medyo.
Sir, ano yung gusto, ano ang gusto, anong gusto niyong gawin ko? Pagsasama pa kami for what?
Oh, eh.
kaya nga, wala naman na, attorney, nandun na tayo, attorney.
Gumanti na lang siya?
Ang akin lang kasi, attorney, yung every time na mag-uusap kami, lagi niyang pinapasok yun sa amin.
Oo.
Ang ginagawa niya sa akin, attorney, mental torture. O ano, wala na tayo, para na lang sa mga bata. Sabi ko, alam ko na yan eh.
Eh, kasi,
Hindi mo na kailangan ulit-ulitin sa akin araw-araw yan. Di ba? Alam ko na yung ganyan eh. Bakit, anong purpose mo? Bakit kailangan araw-araw every time tatawag ka? Kaya attorney, sa totoo lang ha, yung limang taong gulang kong anak, attorney, pag tumatawag yung tatay nila, o pa, ba't ka naman na naman tumatawag? Aawayin mo na naman ng mami ko? Bababaan ka namin ng telepono. Attorney, limang taong gulang makakapagsalita ng ganun.
Sige, sige.
Tignan niyo po.
Medyo malaki itong problema na ito.
Mm.
Tapos, dalawang jurisdiction ang involved dito, di ba?
Tapos yung babae, attorney, alam ko naman, attorney, yung Jacqueline, ang uy na yan, kung nasaan ka man, babala para po sa mga may asawa. Isa po yung gold digger, social climber. Ang sa, napak, may napakapagsabi pa po sa akin yan. Ang sabi niya po, hindi daw po siya pumapatol sa single. Gusto niya daw po yung may pamilya at asawa.
Sa aking pananaw, baka pwede pang bigyan ng pagkakataon, pero sabi mo wala na.
Hindi na po, attorney.
So, nandoon na tayo. Diyan siguro naman narinig mo, we are trying to exert effort para maayos kayo, pero mukhang wala na dyan. Dapat mag- magkaroon ka na ng, ng uh, legal assistance dito, mabigyan ka, no? Al- ako, I'm sure, uh, bilang isang abogado, pag nag-file ka ng kaso dyan, madideport yan.
Opo. Sana po, attorney. Sana po matulungan.
Madideport yan. I-report lang yung pananakit sa mga anak mo at yung mga pagsisinungaling niya.
Matulungan po ako, attorney. Sobra po.
Kasi uh, sigurado ka ba na, na hindi, hindi pa siya citizen?
Hindi pa po, attorney.
Oh, hindi, ma- malabo na pagka, pagka nagreklamo ka sa embassy ngayon, hindi na ma, hindi na ma, ano yan, malamang ma-deport pa yan.
Hindi pa po. Green card pa lang po siya, attorney. Tsaka,
Oo. Mahigpit kasi ang batas natin doon sa doon ang, ang batas sa Amerika. Yung ganyan, kaya nga nagtataka ako yung pananakit. Hindi totoo yung sinabi ng pulis na nakikialam ka kasi.
kasi privacy daw po yun.
Oo, hindi siguro to, totoo yun. Pagka nanakit ka ron, pamilya mo pa, ma malamang makukulong.
Actually, attorney, sabi nga kanina ng anak ko, Mami, kung kailangan akong tawagan dito, kausapin, ipakontak mo ako.
Sige, sige. Bigyan na lang natin ng tulong si ma'am. At uh, naubusan na tayo. Ah, talagang ganyan niya.
Opo.
<laughs>
Mag-file po tayo ng case, ma'am. Then kapag mayroon na po, eh, pwede po natin ipatimbre po sa immigration, attorney.
Ah, ang, ang complaint niyan is uh, sa U S Embassy. Pwede rin mag-file ng complaint sa U S Embassy.
Mm.
Oo, kasi nga nandoon siya sa Amerika. Pagbigay alam lang na nang-aabuso siya ng nananakit siya ron ng anak niya na nandoon. Oo.
Mm.
Kaya magiging puntos yan.
Yes po.
Sigurado yan, mahihirapan na siya makakuha o maka-acquire ng American citizenship dyan.
And uh, sige po, ma'am, kausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio, ha?
Okay po.
Sige po, opo.
Thank you po, attorney.
Papuntahin na din po na, opo, sa yung anak.
Salamat sa iyo, Lourdes. Oo.